So sa video ito ay magre-repaint tayo ng swing arm ng ating Honda Click. Ano yung mga kailangan gamitin natin sa pagre-repaint nito at kung ano yung step-by-step process sa pagdi-D I Y nito. So recently napag-repaint na po tayo ng muffler natin at saka po nitong crankcase po natin. Pero ngayon yung swing arm naman yung i-repaintan po natin. Sa mga hindi nakakaalam ng swing arm, ito po yung swing arm ng ating Honda Click. So hanggang dito po yan sa ilalim. So isa rin po kasi yung swing arm sa nagbibigay ng accent sa ating mga motor, lalo na kung bagong swing arm or yung mga C N C swing arm yung ilalagay po natin dito, which is sobrang kintab, sobrang ganda. Pero may kamahalan din po yung mga ganong swing arm. Pero tayo dahil stock-stock lang at gusto nating ma-maintain, ma-improve or mapaganda yung itsura nito, isang magandang paraan po noon ay yung pagre-repaint nito. So para matanggal yung swing arm ng ating mga motor, kailangan muna natin tanggalin itong tambutso ng motor natin. Basically may dalawang nuts dito sa ilalim, sundan nyo lang itong elbow, nandun sa ilalim yung dalawang nuts, tapos fourteen millimeter dito sa taas tsaka baba. By the way, ten millimeter socket wrench yung gagamitin. Dito, mas makikita na po natin yung buong swing arm po natin. So, ito yan. Kadalasan gawa po sa steel or aluminum alloy po itong mga swing arm. Dahil medyo malapit po sila sa ating mga gulong, hindi maiwasan minsan na matalamsikan po ito ng mga aspalto at magkaroon ng mga maliliit na spot katulad po niyan. Actually, nung nag-engine cleaning po ako, nilinis ko na po ito, napakintab, natanggal yung mga dumi. Pero ngayon, kung makikita nyo naman, parang kupas pa rin po siya tignan or hindi masyadong malinis or bago tignan. Pero dahil na rin po yun sa finish niya na medyo rough ng konti, kaya medyo lapitin po siya sa dumi at saka sa mga stain. Kaya naman ngayon, re-repaintan po natin siya ng kulay silver. Parang ganito po yung magiging finish po niyan, or katulad dun sa crankcase po natin. Medyo glossy para nang sa gayon yung dumi hindi po agad kumapit sa swing arm po natin at madali po siyang linisin. Iba naman po ginagawang chrome yan, nililiha po tas mini-metal polish, pero masyadong maintaining din po yun. So pinakamagandang process na talaga, i-repaint po natin siya para magmukhang maganda, also hindi masyadong maintaining, madaling linisin. So kung kaya naman, ito po yung mga gagamitin po natin para may idea din po kayo. Siyempre, gagamit po tayo ng primer para kapit na kapit. Nasaan ba yung primer? Ito. Para kapit na kapit po yung pintura, yung silver na i-apply po natin. So dito sa Samurai U C H two ten Surfacer yung gagamitin natin. Pwede rin yung Bosny na primer. Mas mura yon kasi kalahati nito yung presyo niya. Ito kasi mga Samurai nasa two hundred, yung Bosny nasa one hundred plus lang. So after ng surfacer, Silver, ito po yung code niya, three one two four. Pwede rin po yung sparkling silver kagaya nung ginawa natin doon sa crankcase, medyo may glitters effect. Pero hindi naman masyadong naka-expose yung swing arm kaya okay na po itong silver na normal lang. Pagkatapos ng base coat at saka top coat po natin, i-clear coat po natin siya para mag-add po ng glossy effect. Also, maprotektahan yung pintura, hindi po agad kumupas. Also, para madali po siyang linisin, itong glossy effect kasi na to or yung clear coat po natin, yung finish po niya medyo madulas. Kaya madaling punasan yung swing arm natin pag na-apply na natin itong mga to. Gagamit din tayo ng liha, so bago natin pinturahan yan, i-repaint ng mga ito. Lilihain natin para kumapit pati yung surfacer po natin. So baklasin lang po natin to. Sa pagbabaklas, hindi naman po mahirap. Gamit lang po tayo ng fourteen, fourteen, tsaka dito twenty-four millimeter na socket wrench. Pagkatapos matanggal ng tatlong bolts po natin, matatanggal na natin tong swing arm. So unahin natin dito banda dahil nakaharang siya dito sa cover ng reserve po natin. So ayan. Tapos yun, mahuhugot na po natin. So ito po yung itsura ng ating buong swing arm. Kung makikita nyo naman, malinis naman pero pangit na po yung kulay niya, nagkaka-stain, hindi po maganda yung kulay niya. Ito po yung mga aspaltong sinasabi ko, so minsan hindi maiiwasan yan. Hirap linisin yan. So ito po yung sinasabi kong stain na yan, no? Parang may kalawang siya. Hindi naman siya totally kalawang pero parang kalawang ng mga alloy, stain ng mga aluminum alloy na mahirap tanggalin. Ito pong kulay niya na to, ito po yung kulay ng material, no, ng aluminum alloy or ng steel na to. Kaya naman ewan ko kung tama yung term natin na repaint, pero yun, pipinturahan natin. At bago natin pinturahan, so kikiskisin po muna natin to para mag-smoothen. Tsaka matanggal pa yung mga dumi na nakakapit po dito. Sa pagpe-prepare po nito bago i-repaint, gamit lang po tayo ng liha. So meron po tayo ditong one twenty, eight hundred, tapos last one thousand para pino, wet sanding. Pwede rin tayo gumamit ng mga wire brush, steel brush, mga brush para sa mga sulok-sulok. Importante lang po niyan, matanggal po lahat ng dumi. Tsaka mapino po natin yung surface nito.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, You give me midnight.
So yan, nalinis na po natin siya, napakintab na, parang bago ulit, no? So ganito rin po yung ginawa ko recently, pero mga after ilang buwan lang, ayun, naging ganun na siya katulad kanina. Kaya naman medyo maintaining itong swing arm po natin. So patuyuin lang po natin siya bago po tayo mag-repaint. Pagkatapos matuyo, i-tape lang po natin itong part na to na hindi kailangan pinturahan, pati itong likod na rubber part. Repaint na po tayo, primer gray po muna. So harap likod po yung pipinturahan natin. Siguro dito hindi na masyado makapal. Focus tayo dito sa pinakaharap. So sa stroke po natin, left to right dahil horizontal po yung buga or nozzle nitong primer gray natin. Or ng mga samurai paint. Tapos mga isa or dalawang dangkal yung layo para pino po yung mapunta sa pinipinturahan natin. After second coat naman po tayo. So yan, patuyuin lang po natin ng five to ten minutes. So pagkatuyo, i-apply na po natin itong silver. So dalawang coats din, patuyuin lang natin ng five to ten minutes kada coat. So bilang clear coat, gamit lang po tayo ng clear nitong Samurai. So two coats lang din po, make sure natin na matuyo bago po natin i-second coat.
After po natin siya mapatuyo, ito na po yung pinaka-output natin. Kung makikita nyo naman, napaka-glossy ng pagka-silver dahil sa clear coat po natin. Hanggang likod po yan, pininturahan na po natin. Ah, malinis na malinis po talaga tignan itong stock na swing arm po natin. Ayan, no? Mas maganda pa po siya sa bago. Napakakintab. Kung titignan natin, di siya sobrang smooth, no? May texture po kasi talaga itong swing arm po natin. Kaya naman ito na po yung pinakamakinis na form po niya. Pero pag malayuan, makintab naman tignan. So sa ganitong paraan, mabilis na po natin siya malilinis at hindi po siya magkakaroon ng stain. So kahit punas-punas na lang to, pag maalikabok, babalik din siya sa ganitong kulay. So balik lang natin siya sa motor natin, tapos bigyan ko kayo ng montage. Tanggalin lang natin yung mga tape, tapos yung mga tornilyong tinanggal natin. Paano natin siya tinanggal or kung anong tornilyo, yun din po yung ibabalik natin. By the way, sa part na to, nilinis na rin po natin. So yun, sa paglagay, unahin po natin dito, medyo ipababa lang natin. Tapos ilusot po natin siya sa may reserve. Nakaharang po kasi. Swak lang po natin. Tapos lulusot naman yan. So ipasok lang muna natin yung mga bolts and nuts bago po natin siya igpitan. Tapos higpitan lang po natin. So yun na po yung montage natin. Balik na lang natin muffler natin para makita nyo kung ano yung looks or kung anong part yung kita sa swing arm natin. So yan na po siya kapag nakalagay yung tambucho po natin. Kung makikita nyo naman, konting part na lang po yung kita. So dito banda, dito banda, tapos pag tinignan natin sa likod. Pero overall, nakadagdag pa rin naman po siya sa ganda ng ating mga motor dahil kada linis naman po ng mga parts natin ng mga yan ay nakakadagdag po siya sa pogi points ng ating mga motor. Kasi kung makikita nyo naman, nangingibabaw na po yung kanyang pagkakintab at easy maintaining na po yan dahil punas-punas na lang, tanggal agad yung ating mga dumi. Napakaganda ng pagkakagawa natin. So yun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Repaint ng swing arm ng ating mga Honda Click. Bye bye!